Bayad kami ng SS, mga ka-TV. Castellanos na lang. Ang dami pila din sa kabila. Ah, bayad ako ng SS. Ito naman nagbayad dito sa SM. Ayan, so. Uwi na kami, mga ka-TV. Oh, sa SM pa ako nagbayad ng SS, mga ka-TV. Kaya uwi na kami. Oh. Naantay ko lang yung motor. Naantay ko lang yung motor, mga ka-TV. Wala pa.